Enriquez, sexy natin ngayon ah.
Ay, oh sir, hindi naman masyado, sir.
Pag natapos tong kaso, baka pwede naman mabas tayong dalawa. Hmm?
Enriquez, you're late. Pwede ba magseryoso tayo dito? Merong dalawang babaeng nawawala. Kapag hindi natin nahuli yung mga kriminal ngayong gabi, madadagdagan yung bilang nila.
Sorry, partner.
Ano, Enriquez? Ready ka na?
Ready na, sir.
And let's go. Kami lang ni Bobby yung papasok. Hintayin niya yung tawag namin kung kailangan namin ng rest back.
O sige, dito lang muna kami sa kotse.
Okay. Luck.
Sige, sir.
Ay, ma'am, meron na po ba kayong table number 1? Ma'am, tatanong ko lang po kung may table number na kayo, ma'am.
Kuya, sorry. Ako na bahala sa'yo. Pasensya ka na, ha?
Pasensya na rin po, ma'am.
Sorry, kuya.
Bobby, ano ba? Kaya mo ba? Umpisa pa lang ibubuking mo na tayo.
Sorry, ma'am. Hindi kasi ako sanay.
Hindi sanay saan? Nahawakan ng lalaki? Wait. Na-experience mo namang magpunta sa ganitong lugar?
Oo, sanay ako dito. Yung ganito. Party-party. Tugsh, tugsh, tugsh.
Bobby, stop. Ano ba ginagawa mo? Ay, dapat pa nagsasabi ka ng totoo.
Sorry.
Okay. Yung walang kasama yung tinatarget ng mga kriminal. Kaya kailangan natin maghiwalay dalawa.
Yes, ma'am.
Pero Bobby, sinasabi ko sa'yo, kapag na-compromise tong mission natin ng dahil sa'yo, sisiguraduhin ko na masususpindi ka.
Hindi po, tita. Daan na po kayo.
Ah, tita? Ikaw nga nakashades ang dilim-dilim dito. Tita ka dyan. Ganda ko kaya ngayon? Ay, sako, no? Ay, thank you.
Yan na yata hinihintay natin.
Paano mo naman nasabi na sila yun?
Ayan, tinan mo. Tatlo lang sila pero naka-van pa. Oh. Hindi nagpatay ng makina. Siguradong may hinihintay.
Mahusay ka, Konde. Mukhang sila nga yan.
Enriquez, Samson, alerto kayo. Bakit yung mga possible targets?
Hi.
Mag-isa ka?
Yeah, oo. Mag-isa nga lang ako eh.
Hi, miss.
Kuya, may nakikita ka ba na kasama ko? Hala, kuya! Anong tao ko to? Joke lang, kuya.
I'm George.
I'm Jen.
My name is Bojart.
Bodge. I'm Kat. I'm Kat.